Everyone, hello sa inyo mga kakamras. Ayan, for today's video po is, ayan, maghahatid po tayo ng mail po ha, dahil dito sa amin naka-address, pero dito lang to sa likod ng aming sub, uh, ng bahay, o, pero ibang subdivision ng, pero malapit lang actually. So ayan po ha mga kakamras, abangan nyo po mamaya. Ayan. Asin kaming dalawa ang pupunta doon at para samahan niya ako, mahiya ako. Ah, kainit. Oh. Ayan, sira di ano.
Inita.
Nagkadi na gani kagabi.
Sino?
An aday kainit man ano ini ay.
Sino?
Ah, dili ako abot.
Ay, takay siyempre. Marka di ko.
Ayan, kainit init.
Hindi na lang.
Ayan, dito sa part na to naglalakad na kami at hinahanap namin ang bahay.
Susunduin kami. Char.
Kuan times lapse para mamaya i-fast forward lang
Ayan po, ayan, naglalakad na. Super init, grabe.
yung ating ano dito.
Diyos ko. Ayan o, yan tindahan
Ikot tayo
Iikot tayo.
yan siya.
pupunta doon.
Minsan may mga isda dyan.
Oo, ay dito banda oh.
Parang mini talipapa. Ayan, binabaybay namin ang kalagitnaan ng kalsada. Super init, grabe.
Dati lang sana mag-video kay Kuan, naka-landscape.
Aray ko pukal, pakdol na tuloy.
Para wala siyang space. Ah, nainitan!
Ay, takay!
<laughs> Ayan, medyo urong tayo kasi ang hangin ng electric fan.
Goy. Na, isa na.
Ayan, super init. Pero around three P M na yan siya.
So, di banda na.
Pero Diyos ko, maluluto pa talaga sa init.
Puro nagpapagawa pala ng mga pamamahay.
Ayan, cover na.
Sila na may mga pira.
Sana oh. Ay, nilagyan na ng ano.
Ayan, super ano tayo, super voice over ng tayo siya. Voice over flower, eme. Ayan, karayo.
Wow.
Mataga, medyo malayo-layo ng konti.
Dito tayo sa Paliko.
Mga very light na pagkalayo.
Ay, puday.
Ayan, paliko na kami sa extension.
Green Place Homes.
Ayan, J P L to extension yan
Green Place.
Green Place Homes two extension.
siya. Ayan, yan nakita niyo is guard house yan. Ayan, yung mga kapunuan ng kamanggahan.
Yan, pa-extension tayo.
Diyos ko. Ayan, six minutes pala ito. Ayan, nagmamaritisan kami dyan.
Magtatanong tayo dito, asan dito ang Block two Lot nine.
Kasi may nakita kami bahay na ano, bakante.
Block two.
O, ginagawang ano,
Ano natin yun ah?
Sa atin nga, same nga dito.
ginagawang
Ah.
May Block two Lot nine din dito.
C R-an.
Ah.
Oh.
Ayan, si Manong, kasalubong namin.
Bakante pala ito. Oh, sayang ito. Oh, no.
Ayan, maliit lang yan siya na subdivision.
Agoy!
Ayan, nagkakaalikaga na kami dyan kasi hinahanap namin kung saan ang lugar ng may-ari ng mail na yan.
Ano na nakuan? Ato na. Kita na ato meeting. Hay, problema.
Kasi sa amin naka-address kasi, same kasi, same lang, pero kailangan kasi dapat meron extension.
Block two Lot nine.
Kasi sa amin walang extension.
Kita na ma.
Nasa highway kasi kami.
Ito mo gali didi.
Ngayon, yung may-ari ng mail, hindi daw nalagyan ng extension kaya na ano din siya, naaligaga mag para hintay ng mail.
Kaya amo ko daw kay didi sa aton i-address address.
Ayan siya na.
Sipikata.
Pabalik-balik na kami dyan.
Block two Lot nine hay ba didi banda.
Ayan, maliit yan.
Amo nakapambutang pan oh.
Sobrang init.
Lot one.
Block one.
Ayan, nag-go na.
Ah, dito ina banda.
Ayan, nasa ano kami dyan, block, ano ba yan?
Extension ako sa atin ah.
Block three ata yan dyan.
Ha?
Extension na.
Pahilera yan.
Ayan, block three, tapos bumalik na naman kami.
Lot one, two.
Ayan, kaya di namin alam.
one, two. Baka pa ten.
Ayan, kung saan-saan kami napunta.
Ay, okay, block two.
ten, nine, ten, nine, eight.
Ayan, oh.
Ah, tara.
Fuck, fuck, fuck.
Baka dito mga pro block one.
Sino ka dyan?
Ayan.
Tingnan natin.
Ayan, sobrang init.
nine tayo.
Ayan, ang tanong-tanong, magtatanong-tanong na kami dyan kasi hindi na namin alam.
Block, oh, lot one, thirteen. Tara.
Makarating na kami ng Baclaran.
Baka tayo doon.
Charis. <laughs> Super walk lang. Ayan, babalik na naman kami.
Ate, saan po dito ang block two lot nine?
Ayan, tanong na kami dyan kay Saya.
Block one, two.
May nakasalubong kami na ani.
Oh, sabi na.
Ayan, magtatanong kami dyan.
Balik tayo.
Block one.
Ayan, balik na naman kami. Super balik. Ayan pa.
Sa'yo parang harap sa bahay niya.
Ayan, palakad-lakad, hanap-hanap, hanap-hanap. Kasi yung ibang mga bahay kasi dyan, walang mga nakalagay na ano, walang signage ng block, block nila.
Baka didi. Paliko man ini siya. Ah, malaki, malawak man pala ito.
Walang mga signage. Kaya, ang hirap tuntunin, ana, ang hirap hanapin ng pamamahay ng may-ari ng mail kasi walang mga signage yung mga yung mga ba, front ng bahay nila, hindi tulad sa amin na merong ano naka-signage, kaya ang hirap.
Ay, may mga bahay lang pala dito. Walang mga ano.
Ayan, nasa block three yan siya, block three.
Wala kasi mga nakalag. Block four.
So, ang ending niyan, babalik na naman kami.
Ah, doon yun sa unahan. Balik tayo dito sa pinsan.
Ayan, ay, for the balik na naman.
Block three. Ah, sa kabila.
Ayan, kasi hindi namin matuntun. Pero saglit lang namin nahanap, mabilis lang naman. Kasi yung katabi may naka-signage na block two, lot, lot eight.
Kami. Tao po.
So, ayan, andito na kami. Ayan na siya.
Walang doorbell.
Mm-hmm. Kaso, for the tao-tao po kami, kaya walang lumalabas.
Container of block two lot nine. Tao po.
Gusto po.
<clears throat>
Mga sabi mga sindikato to. <laughs> Kasi hap, ha, ang init-init, may tao po ng tao po.
Tao po.
Walang lumalabas. Ayan, ang tagal. Ayan, taso tao po. Wala nalabas.
Ay, ito. Block two lot nine. Isa lang ba yun?
Ayan, for the tao po kami dyan.
Ito ata yun.
Tahimik ang kapaligiran dyan.
Tao po!
Uh-uh.
Wala pa nalabas. So, ayan guys. Nabigay na natin. Nabigay na natin. Ito yung subdivision dito. Ayan. Guys, nahatid na namin ang aking pinsan. Tumabi ka kay Umay Tricycle. Ayaw pagsabihin, maisog ka. Damo gali dito sa mga balay na kuan ano? Mga
Ang kulay ng kulang na lang ipaayos.
dili dili man nakapost ng pasalo. Ito sana oh, maganda to kasi ano to, uh, single attach.
Mm.
Wala siyang katabi dito. Perfect. At uh, may parking siya oh.
Mm.
Malawak. Per. Tapos ada pa ani pa oh, pati pa ini.
Mm. Ano? Up and down pa naman, no?
Oo. Ay, ano ba ini? Tapos iba ang may-ari nito oh, da, ito. Dapat kasali pa ata ito diyan.
Mm.
May mangga. Hala. Ay, may mangga oh. Kaso wala man sa baba, hindi mo tayo maka
Baka kabot.
kabot. Bongga di.
Ano kaya?
Guard house ito, guard house. Oo. Ah, may C R. Guard, guard house. Ayan, bye-bye na. Bye-bye na guys. Ayun lang yun. Charis.